Isang marahas na buntong hininga ang pinakawalan ni Ophelia bago sumusukong binitawan ang nilililip na bestida. Lumapit sa salaming bahagi ng dress shop kung saan nakadisplay ang manikin na nagmomodelo ng isa nilang niyaring damit. Kunway sinipat niya ang manggas na suot ng manikin. Bago nilipat ang mata sa kalsada, tumawid tuloy-tuloy sa isang kapihan na halos katapat ng dress shop. Mula naman doon, bahagyang tinaas ni Esmeralda ang poswelo na hawak. Nakadalawang tasa na ito mula sa kapihang tinatambayan. Tingin ng dalaga sa kanya lang nakatuon ang paningin nito dahil tuwing itatapon niya ang mata sa kinaroroonan ng biyehas, tila ito nakakalokong ngingisi, na kinalulukot naman ang kanyang muka. Sumusukong tumungo siya sa pintuan ng shop at binuksan ang pinto. Tumayo sa gilid at humalukipkip bago tinuon ang mata sa dalagitang napatayo sa kinauupuan. Naglagay ng pera sa lamesa at naglakad patungo sa kanya. Nang ito ay ngumiti, kumabog ang kanyang dibdib. Akala ko, hahayaan mo ko makaisang drum ng kape bago mo ko yayaing lumapit sa'yo. Bati nito sa dalaga na bahagyang umirap lang. Upo ka. Tipid niya lang nasagot bago tumungo sa trabahong ginagawa kanina. Hinatak ni Esmeralda ang isang bangko. Umupo, pinagkrus ang mga hita at pinatong sa katabing mahabang lamesa ang mga braso at nangalumbaba. Malas raw sa negosyo yung nakapangalumbaba, itigil mo nga yan. Ani Opelia na saglit tinapunan ng tingin ang biyehas bago muling tinuloy ang ginagawa. Susunduin ka ba ng nobyo mo mamaya? Kung hindi, ihahatid kita ha. Ani Esmeralda na nililibot ang mata sa kabuuan ng shop. Bakit mo naman ako ihahatid? Kaya ko namang umuwi mag-isa. Sagot ng dalaga na pigil na mangiti sa hindi niya maipaliwanag na dahilan. <laughs> Gusto ko eh. Ihahatid ka lang naman, tulad ng nakaraan. Pilit pa ng biyeha sa napapubuntong hininga na lang na dalaga. Anong napapala mo sa ginagawa mong to? Seryosong tanong ni Ophelia na nagtaas ng paningin at tinapon ng mata sa bisita nang hindi ito sumagot agad. Hmm, sabi nila, minsan lang mabubuhay ang isang tao, kaya gawin mo ang makapagpapaligaya sa'yo. Nakangiting turan ni Esmeralda na sa ibang direksyon ng shop nakatingin.
Kahit mali, kahit may masasaktan, pakli ni Ofelia. At least, naging masaya ka kahit saglit. Segunda ng biyehas. Ako? Nalilitong sagot ng dalaga. Oo. Tao ka, di ba? Nakakalokong balik ni Esmeralda. Bakit ikaw? Hindi ka ba tao? Naiiling na sagot naman ng dalaga. Isang matamis na ngiti ang saglit na naglaro sa labi ng biyehas pagkuway pigil na mailing, saka sumagot. Hindi ko pinili ang katauhang ito upang umiwas lagi sa mali. Sabihin ng kasalanan, ngunit ayokong muling palagpasin ang pagkakataong magmahal at mahalin pabalik. Makahulugang turan ng biyehas sa napakunot noong dalaga. Sinong nagsabing mamahalin kita pabalik? Tila walang anuman na sagot ni Ofelia, na pinagpatuloy ang hindi matapos-tapos na ginagawa. Hindi pa ba? Nararamdaman ko kasi, hindi ka na makaiwas sa karisma ko. Taas noong pagmamalaki nito na kinasuya ng mukha ni Ofelia. Masaya ka, mahina niyang bulong. Mm-mm. Masayang masaya ako dahil natagpuan kita. Anito naman na kinainit ng magkabilang tenga ng dalaga. Ano bang maitutulong ko? Wala kang nagawa nung nakaraan. Ayokong paluin ka naman sa puwet ng tiyahin mo. Tulungan kita para matapos ka na. Ani Esmeralda, napatayo, saka lumingalinga. Ano namang alam mo sa pananahi? Diskumpyadong wika ng dalaga na hindi inaalis ang mata sa karayom na mali ang linyang naraanan. Madali naman akong matuto, anang biyehas na sinisipat ang makinang panahi. Hindi umalis ng maghapong iyon si Esmeralda. Tinulungan ang dalaga. Hindi nagyayabang ang biyehas. Totoong madali itong matuto. Ito nga ang tumapos ng mga barong na lalagyan ng uhales. Hindi maiwasang mapansin ni Ofeliang may kabilisan ang mga kamay nito. Lahat ng trabahong tambak, nagalaw at naubos. Sa mabilis na maghapong lumipas, dalawa ang hiniling ni Ofelia. Sana huwag tumunog ang telepono at tumawag si Gabi. Pangalawa, sana hindi na muling dumaan ang kanyang tiya Lupe sa shop. Nais niyang masolo nila ni Esmeralda ang sandali, na walang magtatanong at hindi siya mapipilitang sumagot ng bakit. Maigi na lamang may baon siyang merienda na pinagsaluhan nilang dalawa. Muli, sinita niya ang tila ibon nitong pagkain, ngunit hindi naman pinilit ang biyehas na ubusin ang parte ng pagkaing ibinahagi niya. Sa huli, dahil nanghinayang siya na rin ang kumain ng kakanin na baon.
Kung hindi pa niya napansing nakatingin si Esmeralda sa labas ng salaming bintana, hindi pa mapapansin ni Opheliang lumatag na ang dilim. Wala sa sariling napatingin siya sa teleponong ni hindi tumunog o naangat maghapon. Ilang araw na rin mula nang magkita sila ni Gabi. Isang buntong hininga ang kanyang pinakawalan. Buhat sa telepono, binalik niya ang mata kay Opheliang. Sa kanya naman nakatingin. Anong oras ka magsasara? Tanong nito. Kaya naman talagang lakarin ang daan pa uwi. Ngunit pag mag-isa si Ophelia, mas nais niyang sumakay ng jeep, lalo kung umaga at malapit nang mahuli sa pagbubukas ng shop. Ang kinse minutong lakaran ay tila naging limang minuto lang kasabay si Esmeralda. Hinayaan niyang ito ang magsalita ng magsalita. Bagamat sa kalsada ang kanyang tingin, hindi niya maiwasang maya't maya ay sulyapan ito. Nagagandahan siya sa mga babaeng nasa pabalat ng magazine, ngunit tila kay Esmeralda may malalim na kahulugan ang pagtitig niya. Tila kasi bawat anggulo nito perpekto. Tuwing sasalubungin ni Ophelia ang mga balintataw na kulay esmeralda, hindi niya maiwasang mapangiti. Pipigilan ang sariling mabatubalani sa labi nitong alam niyang walang bahid ng kahit anong pampapula, ngunit humahabol ang kulay sa maputlang rosas. Sa buhok nitong ni hindi niya nakikitang ginamitan ng suklay maghapon, ngunit tila hindi nagkakabuhol-buhol kahit anong galaw nito. Isa sa napansin niya pati, parang hindi ito pinagpapawisan. Sa halip, lalong tumatapang ang samyo ng kanela sa hangin, lalo sa loob ng shop nila kung saan nagkulong sila roon maghapon. Amoy tinapay yung pabango mo. Hindi mapigil ang komento ni Ophelia nang malapit na sila sa pintuan ng kanyang bahay. Saglit na nalito ang biyehas, tanda na bahagyang kumunot ang noo nito, pagkuway tila may naalala na kung ano kaya ngumiti. Nakakagutom ba? Hindi ko na mapalitan eh. Ayaw mo nun, nag-iisa akong amoy tinapay sa ilong mo. Bahagyang umirap ang sabi nito bago humawak sa maliit na bahagi ng buhok na humahalik sa pisngi. Tinikwas, isa sa mga gawaing lalong nagpapataas ng karisma nito. Medyo mabango kasi talaga ang samyo ng cinnamon. Naalala ko nung bata ako, may bakery dyan sa may Morayta. Isa sa tinda nila cinnamon rolls na laging nauubos kasi nga kakaiba at bago sa mata, di tulad sa nakagisnan na Spanish bread at ensaymada. Sayang nga lamang at nagsarado yung bakery. <laughs> Nalugi raw. Nagmahal yung raw materials tapos lumabas pa yung Nutribun na singkwenta sentimo lang. Malaki pa, kaya solved sa tiyan.
Kwento ng dalaga na tumigil na sa harap ng kanilang pinto at humarap kay Esmeralda na bahagyang tumingala sa langit na nagdidilim na. Sige, andito ka na. Magandang gabi. Anang biyehas sa saglit na tigilang dalaga. Gusto mong magmerienda? Tanong nito. Naipamulsa ni Esmeralda ang mga kamay sa likod ng pantalong suot, tila pinag-aralan ang isasagot. Ayaw mo? Tanong ni Ofelia. Hindi naman sa ganoon, kaso eh, kapag pinapasok mo ko sa iyong tahanan, doon na mag-uumpisa ang lahat. Mahuhulog ka na ng tuluyan sa akin. Muling tila nanonood yung sagot ng biyehas na kinangiwi ng dalaga. Kay lakas din ang hangin mo sa utak, ano? Waring naaalibad para na wika naman ni Ofelia. Pinasilay ni Esmeralda ang nakakalokong ngiti bago nagkibit. Ano bang ipapamerienda mo sa akin? Kunwa'y walang anumang tanong ng biyehas. Hindi maiwasan ni Esmeraldang mapabuntong hininga nang makapasok sa loob ng bahay. Kung ano ang ayos niyon, ilang dekada na ang nakakalipas, ganun pa rin halos ang lahat. Tila wala halos pinagbago. May ilang kagamitang nawala man sa kanyang paningin, marahil sa pagbabago ng panahon at hindi na gumagana o kailangan tulad ng sinaunang telepono, ilang banga at kwadrong kinapipintahan ng ilang tanawin sa Pilipinas, naroon pa rin ang kamagong na sopa, upuang tumba-tumba, ilang nakakwadradong larawan, ilang mga muebles, at ang barandilya ng pasimano'y maayos rin na namimintina. Naaalagaan ng pintura ang mga haliging kahoy, ni ang kapis na bintana ay halatang napupunasan madalas. Pinaupo siya saglit ni Ofelia sa sala. Tumungo ito sa kusina, kukuha raw ng merienda nila. Nang wala na ang dalaga, hindi napigilan ni Esmeralda tumayo at isa-isahin ang mga family features na nakasabit sa dingding at sa ibabaw ng pianong nakasara. Ang matamis niyang pagkakangiti habang iniisa-isa ang ilang larawan ay napalis nang malipat sa isang kwadrong naninilaw na ang bawat sulok, maging ang larawang naroroon. Niluma ng panahon. Hindi maiwasan ng biyehas na mapalunok. Hindi rin sinaway ang mga kamay na abutin ang kwadro. Isang malalim na buntong hininga ang kanyang pinakawalan habang pinapadaan ang mga daliri sa muka ng dalagang naroroon. Muling nanariwa ang lahat, maging ang kanyang lalamunan ay tila natuyo.
Saglit siyang napalinga nang maulingang papalapit ang dalaga sa kanyang kinalalagyan. Lola ko sa mother side, si Lola Asuncion. Ani Opelia na sa larawan nakatingin din. Sa kanya tong bahay, matanda na rin siya nung namatay. Alam mo, ang dami niyang kwento nung nasa eighties na siya. May isang kwento siya na hindi ko alam kung maniniwala ba ako o iisipin ko na lang na dala ng katandaan niya. Ani Opelia sa hindi umiimik na biyehas, hinayaan lang siyang magsalita. Isang beses niya lang naikwento yun eh. Yung babaeng dayo na may tatlong pares ng magagandang sapatos. Patuloy pa nito na tila kinanikas ng katawan ni Esmeralda. Nakalimutan ko na eh. Basta ang gist, may dayo raw na babae tapos bibigyan sana siya ng sapatos kaso hindi kasya sa kanya. Hindi raw makalimutan ni Lola yung babaeng yun kasi ang ganda raw. Mabait kasi nung hindi nagkasya yung mga sapatos, binigyan daw siya ng lupa at ari-arian. Ani Opelia pa, habang kinukuha ang larawan sa kamay ng biyehas, sinabit muli sa dingding. Kamukha ko siya, no? Tanong ni Opelia maya-maya na napatingin sa bisita. Napalunok si Esmeralda, pagkuway tila hirap na inilipat ang mata sa kausap. Okay ka lang? Parang namumutla ka. Ani Opelia sa bisita. Napansin ko nga, ang laki ng hawig nyo, parang, parang pinagbiyak na lang ka. Akala ko nga ikaw, kaya inabot ko pa. Sabi ko sa sarili ko, anong drama mo kasi nakabalintawak ka? Bawi ng biyehas sa napairap na dalaga. O, kape mo. Usog nito sa tasa ng kapeng nakapatong sa center table. Inabot ni Esmeralda ang tasa ng kape. Kunway hinipan bago uminom ng marami. Tila nais pawiin ang uhaw na gumuhit sa lalamunan kahit may kainitan ng inumin. Mga erpat mo, asan? Yung nag-iisa mong kapatid. Pagbabago ni Esmeralda ng paksa. Nagtitinda sila nanay ng kakanin sa merkado. Ang kapatid ko naman, nasa lola ko sa father side. Kinuha at pinagbakasyon doon. Sagot naman ng dalaga na saglit na pakunot noo. Nalaman mo agad na may kapatid ako at kung ilan? Napapairap na wika ng dalaga. Ibinaba ni Esmeralda ang tasang nangalahati ang laman. Saan banda rito ang silid mo? Kaswal na wika ni Esmeralda. Iniwasan ng tanong. Muling nabaghan ng dalaga, ngunit sumagot naman. Sa second floor, bakit? Tanong nito na hindi maiwasang pamulahan ng pisngi. Oh, wala pa akong ginagawa. Nagkukulay makopa ka na.
Tudyo nito sa dalaga. Pinagsasasabi mo, ani Opelia naman. Kunwa'y naglakbay ang Esmeraldang pares ng mga mata sa paligid bago binalik kay Opeliang umiinom ng kape kahit nakatayo. May stereo kayo, may player. Asan ang mga kaset? Tanong ni Esmeralda. Nasa taas. Gusto mong magpatugtog? Anang dalaga na binaba ang hawak na tasa at sinabi sa bisitang maghintay lang sandali at kukunin niya. Umakyat si Opelia sa taas, tuloy-tuloy sa kanyang silid. Hindi na inabalang buksan ng ilaw sapagkat maliwanag pa naman sa loob ng silid. Tumatagos pa rin ang liwanag ng pahapong araw sa bawat singit ng bintanang nakasara. Pagkuway, naghalongkat sa isang kabinet na yari sa nara. Doon niya kasi nilalagay ang mga bagong biling bala niya. Nilalaro kasi ng kapatid, tinutusukan ng ballpen kapag nire-rewind. Silid mo to? Anang biyeha sa naigtad na dalaga. Tuloy-tuloy itong umupo sa kanyang kama. Nagdekwatro pa at pinagala ang mata sa loob ng silid. Napalunok ang dalaga. Tila uminit sa loob ng kanyang silid. Nakaramdam ng alinsangan. Napalinga siya sa pintong naisara nang pumasok. Nakinataka niya sapagkat ni hindi niya narinig na nagsara. Sa baba tayo? Ito na yung mga kaset. Mahinang wika ni Opelia, pinapalis ang kaba at pamilyar na kasabikan na umuusbong sa kanyang dibdib. Tumayo sa pagkakaupo ang biyehas, lumapit sa kanya at inabot ang mga kaset sa kanyang palad. Saglit sinipat, binasa. Hindi maiwasang mapatitig ni Opelia sa bisita. Kumabog ang kanyang dibdib nang dumako ang kanyang paningin sa labi nito. Napalunok siya ng sunod-sunod. Naigtad pa nang nagtaas ng paningin si Esmeralda at nahuling nakatitig siya rito. Baka naman mapanaginipan mo na ako niyan. Anito na muling binalik ang mata sa mga balang binabasa. Nayamot sa pagkapahiyang nadarama sapagkat nahuli siyang tumititig, naglakad patungo sa pinto ang dalaga. Akmang pipihitin ang seradura nang ipatong ni Esmeralda ang kamay sa kanya. Binawi ang pagkakahawak sa doorknob. Ang kakandilang mga daliring sumalikop saglit sa kanyang kamay ay namaybay paakyat sa braso ng dalaga, sa balikat, tumungo sa batok, at sumapo sa kanyang baba. Marahan siyang pinihit paharap.
Muling napalunok ang dalaga nang tingalain ang biyehas na namumungay ang esmeraldang mga mata. Tuwid na nakatitig sa kanya. Napapikit na lang si Esmeralda nang mapagtantong papalapit ang mukha nito sa kanya. Aabutin ang kanyang labi. Tila nangalog ang kanyang mga tuhod nang humawak ang isang kamay nito sa kanyang bewang. Maingat siyang isinandal sa pinto. Dumaiti ang malambot na labi sa kanya. Tumutudyo. Nais sakupin ang kanyang bibig. Ngunit pinaglabanan niyang ibigay ang gusto nito. Ngunit hindi niya inaasahan na sasakupin nito ang ibaba niyang labi. Sinipsip ng marahan. Manaka-nakang tinutudyo ng dila. Pinilit niyang labanan ngunit kay sarap ng mga sandali. May kiliti, may kaba, pinapasarap ng bawal. Napasinghap si Ophelia nang gumalaw ang isang kamay nito pababa sa kanyang hita. Nagtagumpay ang bibig na angkinin, ang labing nais sakupin. Naging malikot ang dila, pinaparana sa kanya ang halik na bago sa kanyang sistema. Halik na binubulag siya. Halik na pinapatamis ang sandali. Pinapalimot sa kanya ang kinasasadlakang sitwasyon. Namalayan na lang niyang pumaloob ang kamay ng bisita sa blusang suot. Humahaplos paakyat. Lalabanan ba niya? Dapat. Ngunit bakit tila walang balak umangat ang kanyang mga kamay at salyahin ang mapangahas na babae? Itulak palayo. Sa halip, naipulupot pa niya ang mga braso sa leeg nito. Tumungo ang isang kamay sa likurang nakasandal sa pinto. Tinulungan pa niyang tuntunin nito ang nais. Inangat ng bahagya ang likod. Mabilis na natanggal ang hook ng kanyang bra. Kumawala ang dibdib na tinungo naman ng pilyang kamay. Pinutol ng biyehas ang halik. Humabol pa ang mukha ni Ophelia sa hindi inaasahang pag-awat. Saglit naghinang ang kanilang mga mata. Padilim na sa labas, mag-aalas sais na ng gabi. Ang kulay kahel na liwanag na sumisingit sa bawat gilid ng nakasarang kapis na bintana ay unti-unting lumalamlam. Umangat ang isang kamay ni Esmeralda. Inabot ang switch ng ilaw. Bumaha ang liwanag. Napapikit sandali si Ophelia sa liwanag na bumuglaw sa kanyang paningin, ngunit agad ring napadilat nang gumalaw ang kamay na nakadama sa kanyang dibdib. Walang nagsasalita, na tila ba kung may katagang lalabas sa bawat bibig, mababasag ang sandali. Babalik sila sa dati at matatauhan ang dalagang nadadarang.
Mula sa pagkakahinang ng kanilang mga mata, tinuon ni Ofelia ang paningin sa kamay nitong gumagalaw sa loob ng kanyang blusa. Tila nais gumiray ng kanyang mga binti. Iba humaplos ang kamay. Alam kung paano. Alam ang tamang masahe. Alam ang bawat pagdaan ng palad, ang bawat marahang pagpisel, at kung paano tudyuin ang dunggot. Muling napasinghap ang dalaga nang iangat ng kamay ang blusa, kasama ang suot na panloob. Tinaas hanggang leeg niya, at walang sabi-sabing binaba ng muka ni Esmeralda. Hindi niya maiwasang mapaungol nang maramdaman ng pilyang dila. Roon naman naglikot. Kung paano nito hititin ang dulo ng nasugatang daliri ng isang araw, ganoong ganoon, labis pa nga ata. Naihawak ni Ofelia ang kamay sa balikat ng biyehas. Tumangan ng madiin. Saglit napatigil ang bisita sa ginagawa. Nagtaas ito ng paningin sa kanya. Muling nag-usap ang kanilang mga mata. Panay hingal ng dalaga. At para papapugtuin ang kanyang paghinga, unti-unting binaba ni Esmeralda ang sarili. Inabot ang isang talampakan niya. Inangat. Umalalay ang isang kamay ng biyeha sa bewang nito upang hindi mawala ng panimbang. Malaking bagay ang pagkakasandal nito sa pinto. Ang hawak na talampakan ay bahagyang tinupi. Gamit ang binti, iniangkla sa balikat nito bago kinabig ang dalaga upang lalong mapalapit. Hindi tama, oo. Ngunit kusang umalalay ang isang kamay ni Ofelia, inililes ang laylayan ng paldang suot. Napaangat ang katawan ng maramdaman ang paghinga ng biyeha sa kanyang puson. Ngunit hindi na niya napaglabanan ang impit na pag-ungol nang ang kanyang kasalanan naman ang pinagpala ng ekspertong mga labi.